Grabe, mayroon palang sasakyan dito. Ayun o, Honda. <laughs> Kanino kaya to guys? Check nga natin yung ano nito. Uy, ang ganda ng loob nito guys. Tapos meron din pala ditong mga naka big bike. Ayun o. Ay, hindi pala to. Ang astig ng motor niya, Honda Click na pormado. Ayun o, tignan niyo yung harap guys. Wow, ang ganda naman ng motor niya guys. <laughs> Astig, Honda Click. Apakaganda naman nito. What? Natumba yung motor niya boy. Yung Honda Click niya natumba. Eh kayo ba guys, alam nyo ba yung Honda Click? Marami kasi yan sa atin dito sa Pilipinas, eh, di ba? Kung nakakita na kayo niyan sa totoong buhay mga tropa, eh i-like mo naman ang video at mag-subscribe ka na rin ha kung hindi ka pa nakapag-subscribe, dahil nagawa mo na yun, salamat sa iyo. <laughs> Teka, nilabas ni pare yung motor niya. <laughs> Oy pare, ang ganda naman ng Honda Click mo. <laughs> Apakastig.
Salamat, pare.
Oh, salamat daw guys. Eh teka, saan kaya siya pupunta? Check nga natin guys kung saan siya pupunta. Baka marami pa siyang mga ilalabas. Mga bagong motor. <laughs> Check lang natin ang i-check guys eh, no? Tambay lang tayo dito. What? <laughs> Nagsasayawan pala yung mga nakatambay dito. Pwede rin yatang umakyat. Ay no, akit nga ako sa bubong. What? <laughs> Nakaakyat ako sa bubong. <laughs> Teka, parang nakita ko si Dokling dito kanina. Parang siya ba yun? Kaso nawala na lang bigla. Oh man. <laughs> Pero yaan nyo na. Try nga natin maggala-gala dito sa bubong. What? <laughs> Wala na pala dito. Tara tara, bumalik na tayo dyan guys. Baka naglabas siya ng bago niyang big bike. Ito, nilabas niya yung motor niya. What? Ano motor to? AEROX? Wow, ang dami talagang motor nun ni pare. Nakakaingit naman siya. Apakadami niyang mga ginagamit. Paiba-iba. <laughs> Tara tara, puntahan natin sila. Uy, eto pala si Dokling. Si Dokling nga to. Uy, Dokling! <laughs>
Uy, idol! <laughs> Ikaw pala yan, nakamiyo ako.
Na what? Naka-Mio ka? Aba, angas niya na. Mio Sporty. May ganyan din ako motor eh.
Oh, idol, pero punta muna tayo dun sa may soccer. Magandang maglaro dito eh.
Uy, ganun ba? Tara! Ayun o, nakikita ko yung soccer ball dito guys. Tara tara, puntahan natin yun. Ayan guys, nakita nyo naman. Apakalawak ng land dito. Soccer field. <laughs> Ayun, may bola pa dito libre. Okay, Dokling, maglaro tayo ha. Okay?
Ah, sige, sige, idol. Marunong ka ba nito?
Hindi nga gaano eh. Ang alam ko lang, eh kailangan mo lang siyang anuin, tadyakan. Okay, Dokling, simulan na natin ang laro. <laughs> Ayun guys, inatadyakan na ni Dokling. Ops, ba, ito yung pinakabantayan natin guys. Kailangan hindi niya, hindi niya ma-shoot dito, okay? Ops, ops. Ako naman. Ayan, tadyakan mo yan boy. <laughs> Hindi pa tumakbo. Ayan, sige, ako na ang mananalo dito. Ops, naku, na outside. Pero hindi, game lang yan. Oy. Naku, naagaw na naman ni Dokling ha. Hindi ako magpapatalo sa'yo, boy. Ito, ito, what? Naglalakad ako. No, no. Muntik nang pumunta sa may ano ko ah. Ayan, kailangan nating itulak doon guys sa kanyang base. Yari ka sa akin. Naku, lumalabas. <laughs> Oops. Naku, ito na. Makaka-score na ako, Dokling. Konting-konti na lang. Ayun oh, score na. Ooh, one zero.
Ay, two one na pala yung score. Bakit ganun? two one na.
Ang galing mo naman maglaro dito, idol.
Di ah, sakto lang. Pero hindi ako magaling. Tara na Dokling, nakapag-score na tayo ngayon. Eh magano na lang tayo dito ng mga motor. Eh check na rin pala natin kung may mga magagandang helmet ba ngayong araw.
O sige sige idol, tara pumunta tayo doon.
Tara guys, tara guys, doon yung bentahan pala ng mga helmet dito. Ayun oh, nakalagay yung helmet shop. I-check namin dito kung may mga mumurahin lang, no. <laughs> Wala kasi akong pera pag bumili ng mga mahaling helmet. Kaya yung mura lang ang titignan namin. Tara guys, tara guys. Ito, meron pa ditong naka AEROX. Wow, ang ganda ng AEROX ni pare. Napaka-pogi. Pormadong pormado. <laughs> Ito guys, pasok na tayo sa bilihan ng mga helmet. Ayan oh, astig. Uy, ano mga brand to guys? What? K Y T? Mga K Y T pala yung mga binebentang helmet dito. Ito half face. Tsaka meron din ditong R I na full face. Aba, mamahalin siguro to. Ay, no, bago lang pala to eh. Nakalagay dito new.
Bilhin mo na yan, idol.
At bibiling ko, mahal-mahal oh. Magkano ba yan? one hundred thousand? Eh, pera ko dito one hundred lang. Ubus yung pera ko pag binili ko yan boy. <laughs>
Ay, ganun ba, idol? Eh, wag mo nang bilhin. Ang bilhin mo lang yung mura.
Oo, yung mumurahin lang syempre yung bibili natin. Ito thirty lang oh. Ito thirty lang din. Parehas pala thirty. Ito lang yung one hundred. <laughs> So guys, bibili ba tayo? Eh wala pa nga tayong gamit na motor eh. Eh Mio Sporty lang yung gamit-gamit natin. Oh man.
Eto, idol, may helmet na ako. Ito bilhin mo para parehas tayo.
What? <laughs> K Y T na itim? O sige sige, eh na nga lang din bibilin ko. Pero check ko muna yung motor ko syempre. At saka baka may nagtitinda rin ng motor dito, Dokling.
Sige, idol, tara.
So yun guys, andito nga pala kami sa may gas station ni Dokling. Ayun siya guys, oh. <laughs> Parehas nga pala kami ng motor na ito, no? Parang kambal. <laughs> Mio Sporty.
Sige na, idol, magpagas ka na muna.
O sige, papagas muna ako mga tropa. Let's go, let's go. Ayun oh, nakikita nyo ba yan? Private lang yan nagasan, kaya yung isa lang. <laughs> Ayun oh, napakaastig niyan boy. Pagas muna ako dito mga tropa. So yun mga tropa, nakapagpagas na ako at si Dokling okay na rin. Magra-rides nga pala muna kami, no? Tara Dokling, sumunod ka sa akin. Magra-rides tayo gamit ang mga Mio natin. At sana makita tayo ng mas magaganda pang mga motor dito. Oops, naya, di pa nakakasunod si Dokling ha. So ito nga pala yung first person na motor natin mga tropa. Medyo astig no? Totoong totoo yan sa Mio Sporty. Boy boy, sumunod ka sa akin dito. Let's go. Rides kami. <laughs> Hataw. Yumuyuko-yuko pa ako mga tropa. <laughs> Siyempre, urampapak. Irampa mo yan boy. <laughs> Let's go, let's go. Rides muna kami. Uh, teka, Dokling, wait lang. Sumobra ka. Punta muna tayo dito. May mga binibenta palang mga bahay dito guys eh. Ayan o, ang gaganda. Tsaka what? Ito na naman yung Honda Click na pormado. Ang ganda naman ng motor niya. Sana all. <laughs> Ang astig. Ang lakas pa ng tunog ng tambutso niya. <laughs> Apakaangas. Pwede ba sumakay dito? Pare, basa kaya? Yan o, sumakay ako sa Honda Click ni pare. Ang ganda-ganda.
Teka, taga dito ata siya boy. Diyan kaya yung bahay ni pare. Uy, dito nga yung bahay niya. Ang yayaman ng mga tao dito. Ako wala pa akong nabibiling bahay, Dokling. Kawawi naman ako. <laughs> Tsaka dito guys sa dulo na iba yung bahay. Oh. Siguro may nagbebenta ng motor dito. Sa tingin mo, Dokling? <laughs>
Kaya nga, idol. Baka may nagbi-business dyan.
Oo nga eh no, may nakadisplay eh. Baka may nagtitinda ng motor dito. Abile, may tambutso pa guys. So tignan nyo, may naiwan na tambutso dito. <laughs>
Mga idol, may nagtitinda siguro dyan ng Shopee delivery.
What? Shopee delivery? Wait lang, speaking of Shopee, tara, try natin mag-deliver para kumita tayo ng pera.
Sige, sige, idol, tara.
Ayun mga tropa, tara, pupunta muna kami sa may Shopee delivery. Magdi-deliver kami ng mga parcel para may kita. <laughs> Tara, tara boy, let's go, let's go. Susundan lang naman natin sa may mapa. Ayun no, nakikita nyo ba yun? Ayan, kaliwa tayo dito. Teka, nasa na si Dokling? What? Pumunta na yata siya dun guys. O sige, okay lang kahit nauna pa siya no. Eh okay lang naman kasi malapit naman na ako sa pupuntahan ko. Wait lang, liliko na ata ako dito mga tropa. Ayun, dito na nga yun. Nice one, pasok lang tayo dito guys. Ayun no, nakikita nyo ba yung mga kahon na yan? Eh di-deliver lang natin yan syempre. Tara tara, ayun no, pick up na natin mga tropa. Ito na ba yung mga i-deliver ko na box? Sige, sige, okay lang. Tara na, Mio Sporty, gagamitin na ito boy. Let's go. <laughs> Bumiyahe na tayo sa una nating customer. Yan, ayun yung box, so dala-dala ko no. Pero pwede nating itago syempre para hindi tayo mahirapan. Ayan, ops, ops, ops. Pababa pala doon mga tropa. Ayun no, let's go, let's go. Ang hataw talaga na itong Mio ko boy oh. <laughs> Sagad-sagad na yung takbo. Parang puputok na yung makina. <laughs> Tara, liko tayo dito syempre para shortcut. Susundan lang natin yung arrow para may deliver na natin tong box na to no. Wait lang, asa na ba yun? Saan tayo liliko dyan? Ito, mag-U-turn tayo boy. <laughs> Oh man, U-turn tayo malala. Ayan, likot na pala. Kakaliwa lang pala guys. Kala ko U-turn pa eh. Ayun, nakita ko na rin yung paglalagyan natin ng deliver. Okay, baba muna tayo. Ito nga pala yung box. <laughs> Sasalpak na natin to para sa una nating trabaho boy. Lagay na natin guys ha. Ayan, ayan na boy, nilagay na. Pang! Easy money. Nagkaroon na tayo boy ng sahod. Tara tara, bumalik na tayo ron. At syempre, hanapin ko muna si Dokling. Tignan natin kung ano na nangyari sa kanya. Saan na kaya siya nag-deliver? Sana malapitan lang no, para hindi siya mahirapan. Sa atin kasi medyo malayo yung pinagdala natin. Tara tara guys. Uy, grabe, ang dami talaga mga pormadong Click at saka AEROX dito mga tropa. Ayun oh, kumukulay-kulay pa yung kanyang ilaw. At saka hindi lang yan, ito po, marami pa dito. Ang astig ng mga motor nila, AEROX at saka ano, Honda Click. Magkakapogi. Ayun oh, what? Pormado ang motor niya. Kaso nga lang guys, yung motor natin hindi pa maganda eh. Pero ayos lang yun.
One eternity later.
Guys, tignan nyo, nakita ako ng Raider one fifty. What? Kalansay na tong Raider na to mga tropa. Wala na siyang ano, kaha. <laughs> Ang astig. Kaya nating imaneho to. Kanino kaya to guys? Tara, testingin nga natin yung bilis nito. Yun oh. Uy, first person. Tingnan natin yung first person. Ay no, kalansay na kalansay na pala talaga tong Raider na to mga tropa. <laughs> Kinuha natin yung Raider na kalansay. <laughs> Ang astig. Papakita ko sa inyo kung gaano kabilis to. Ayun no. Pang! Uy, teka. Bakit nawala? Oh, min. Nawala yung Raider na kalansay. Sayang. <laughs> Tara, balik tayo dun boy. Takbo. At eto nga pala mga tropa, syempre pumunta ako sa racetrack. Ayun oh, grabe. Meron ditong naka big bike. Wow, anong klaseng big bike yun boy? Napaka-astig. Eto guys, oh, tignan nyo, naka R fifteen si tropa. Wow, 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 ganda. <laughs> Alam mo ako ng motor mo pre. Ako hindi pala pwede, sayang. <laughs> Sayang guys, hindi natin na drive. So yun guys, umalis na nga pala ako dun sa may racetrack kasi titingin ako dito ng mga bagong motor. Tignan natin guys, grabe ang gaganda ng mga motor dito. Ayan oh, what? Andito rin pala si Dokleng. Uy Dokleng!
Idol, bili ka ng bagong motor mo. Nandito yung mga pormadong AEROX pati Click.
Kaya nga eh, ayan oh, wow, ang ganda naman ng AEROX na to guys, formado, tsaka yung Honda Click, ang astig. Mga formadong motor pala to, napakaganda. <laughs> Eh teka, ito meron din ditong big bike oh. Astig din ito. At Ninja, ayun oh, nakalagay guys, so Ninja, Ninja na kulay pula. Aba ayos. Tsaka meron din ditong pan tricycle. <laughs> Ayos. Tara, tara, tingnan natin kung magkano yung ano, yung Honda Click <laughs> o di kaya AEROX na formado. Pero Honda Click muna ang bibili natin kasi mura lang ba to? Wait lang, may nakalagay ba dito guys? Wala eh, walang nakalagay eh. Ito boy oh, Honda Click. Ito, piliin na natin to, view nga natin. Bo, ganda na ito ah. Magkano to? Bilhin na natin to kung kaya. Testingin natin. Testingin nga. Uy, nabili ko na boy. Dokling, nakabili na ako ng formado na Honda Click.
Nice one, idol. Patingin.
O sige, sige, parehas tayong titingin dito. Check natin sa labas guys ha. Ito na nga pala guys yung binili natin na Honda Click. Ayun oh, tignan nyo, formado. Napakaganda, Dokling no.
Nga nga, idol. Napakapogi ng nabili mo. Ako, bibili rin ako.
Pat, gaya-gaya ka pala eh. Yun nga guys, tignan nyo naman oh, yung kulay ng kanyang headlight. Parang robot. Napakaganda. <laughs> Tsaka yung tambutso niya, ang astig oh. Tara, testingin nga natin yung bilis nito, Dokling. Angkas ka dali. <laughs> So yun guys, nakaangkas na nga pala dito si Dokling no. Humawa ka ng maigi ha, kasi titignan natin yung itsura nito. Ito yung first person nyo. Uy, ang bilis naman ng takbo nitong Honda Click na formado. Ayun oh, pang! Nakikita nyo ba yan guys? Astig yan sir. <laughs> Teka, parada nga muna tayo dito sa may ilog. I-car wash muna natin. Ayun oh, bong, kinarwash na nga guys sa ilog. <laughs> Teka, park muna natin to syempre. Ayun oh, oh men, <laughs> dumiretso sa tubig. <laughs> Nako, baka mamaya hindi na gumana yung Honda Click na formado mga tropa. <laughs> Ay, hintayin mo ako Honda Click ko.
Ayan, pwede pa naman, gumagana pa naman guys. Kala ko masisira eh. Akit ko muna to dito syempre. Yan, baba muna tayo. So yun mga tropa, eh mon dito ko muna siguro tatapusin yung video. Sobrang daming mga AEROX at Honda Click ang nagkalat dito. Mga pormado pa. Huwag nyo kalimutang i-like yung video at mag-subscribe ah, para iaangkas ko rin kayo sa motor na to boy. Let's go!